Kaya pala walang tigil ang ulan at malakas yung hangin dito sa amin ngayon dahil meron palang low pressure. Malamig talaga dito sa amin ngayon mga langga at ilang araw na rin talaga yung ulan. Pero kaninang bandang alas diyes ng umaga ay lumiwanag naman.
Wala
Wala nang ulan pero yung kabundukan ay talagang ganito, nababalot pa rin talaga ng kaulapan.
mga
Mga alas sais ng umaga kanina, pagising ko, ito yung natatanaw ko. Yung mga fog, kitang-kita mo talaga na super lakas nilang tumakbo. Sa isang saglit lang, kaya niyang padilimin yung kapaligiran. Tapos kapag meron na namang hangin na malakas, bigla na naman tayong lumiwanag. Ganyan lang ang drama ng ambon dito. Minsan nakakatulalang titigan. Ayun na nga, pagdating ng alas otso ng umaga, bumuhos yung super lakas na ulan. Yung mga sinampay namin ay kakasampay lang, kaya hinayaan na lang naming mabasa sa ulan. Pag ganun, eh nakakapagod na ulit kunin. Galit na galit yung ulan, yung tipong pag nagkausap kami sa loob ng bahay ay hindi kami magkarinigan. Ayan po, nakakaipon ulit kami ng maraming tubig ulan. Mga dalawang oras lang naman yung ulan, pagdating ng alas diyes, medyo lumiwanag, kaya ito naisipan naming magluto ng binignit.
mga masarap
Sarap ito kainin ngayon na malamig ang panahon. Ito lang naman po yung sahog namin, kakaunting kamote at saging saba. Tapos meron ako diyang mga colorful na sago.
binilisan
Binilisan na rin namin mga langga at baka mamaya ay maabutan na naman po ulit kami ng ulan. Dahil nga po ay dito kami magluluto ulit sa bakuran. Pinag-akyat ko na rin yung aking kapatid ng niyog para sa aming tuno or gata. Pinagkuha ko lang po siya ng mga apat na peraso, sakto lang na gagamitin namin ngayong araw. Pag ganito po kasi na maramihan yung niluluto namin, kailangan talaga ay dito kami magluto sa bakuran dahil pag doon sa loob ay medyo hindi magkasya yung aming kawali doon sa bato. Mas maganda rin po talaga dito dahil hindi nga po mausok-usok. Ayan, sabi ko magtutulungan kami para mas mapabilis yung trabaho. Si nanay ang gaatiman sa kalayo diri sa silong at yung mga dalawang kapatid ko naman, eh nagtulong-tulong sila sa pag kayod ng niyog. Natuwa pa ako kanina kasi parang may lumabas na liwanag ng araw. Yun pala ay it's a prank lang. Wala di klaro ni amo ang timpo dire. Natatanaw pa namin yung bayan kanina eh. Ngayon wala na o, puting-puti ulit. Anyway mga langga, nagpapakulo na kami ng tubig para lutuin na namin yung kanin na malagkit. Dito sa probinsya, yan yung ginagamit namin sa paggawa ng binignit. Yung sa iba naman, parang giniling eh, glutinous rice, something ganun. Mga bilo-bilo kasi tawag nito doon sa Manila dati. Walay binignit dito. Ayan naman si Bunso na pag-utusan na manghiram ng kaldero. Oy, kay hindi pala pwede dito sa kawali kasi wala kaming takip. Tapos, ito naman yung mga colorful sago. Ayan talaga yung pinaka-favorite ko sa lahat mga langga, lalo na nung mga kabataan ko.
ko.
Bumili na ako ng luto na para hindi na kami maghirap pa dito na magluto-luto niyan. Kasi matagal talaga yan maluto. So, eto na nga ang sinabi ko, naabuto na nga, naabutan na nga po kami ng ulan. Sakto lang naman din po na nakaluto kami at bumuhos yung malakas na ulan ulit.
San.
So, eto na nga, saktong-sakto talaga dahil napakasarap kumain nitong mainit na lugaw habang bumuhos yung malakas na ulan.
Nag
Nagsali na rin po kaagad ako sa mga baso kasi ang sarap na daw talaga kumain. Ito talaga yung uh, masarap kumain ng sama-sama mga langga, lalo na pag ganito yung panahon na sobrang lamig. Si nanay naman ayaw niya dun sa mga sinandok ko sa baso dahil kakaunti lang daw.
Si
Kaya naman pagbigyan natin, isang sukaran ang para sa kanya.
Kaya
O diba? Sobrang saya talaga mga langga at masarap talaga kumain lalo na kung dito tayo sa lapag. Sa unang tikim talaga ng binignit, parang ang sarap at parang gusto mo ngang ubusin yung isang kaldero. Pero pag naubos mo na yung isang baso, <laughs> parang ayaw mo na. Ayan mga langga, kain po tayo. Ito lang naman po ang mai-share ko sa inyo for today's video. Kung nagustuhan mo tong video na to, huwag kalimutang mag-follow and mag-share. Daghang salamat! Have a nice day. Bye-bye!
Ha? Ah.